Hi guys! Good afternoon. Ayan, kakagising ulit natin and finally last day na. And yan, kakain muna tayo. Maaga nagising si ate. Ate! Ohayo! Nagpapainit na siya ng pagkain. Ito yung kakainin mo?
Yes.
Oh, ito yung kakainin ni ate. Oh. Apritada. So ayan, magkakain muna ulit kasi ang ginagawa namin pag nagagayak ay kumakain muna bago maligo at bago mag-prepare ng kung ano-ano. Pero mabilis lang kaming gumayak. Ibabalik ko nga muna itong aming initan ng tubig. Napakasimple lang nung routine namin kapag pumapasok. Ayan, sakit ng ulo ko. So ayun guys, sasagutin ulit natin yung ibang mga questions nyo. And yeah, habang thank you po, kanin. Nakapagsaing ako kanina bago matulog kaya may kanin. May mga nagtatanong kung magkano daw yung nagastos ko papunta dito sa Japan. Ayan. Wait lang, ipapatong ko muna yung ating cellphone para ang pula o ang kate. Ayan. Ay, ito pala. Chotto matte kudasai minasan. Ayan. So, may nagtatanong nga sa atin kung magkano daw yung nagastos ko nung nag-a-apply ako papunta dito sa Japan. O, yun naman sasagutin natin kasi kahapon, yung sa agency. Sana mapanood nyo yung ano ha, kahapon, yung agency. Marami nagtatanong na agency ko eh cancel na nga or hindi na sila nagde-deploy. So, ayun, ngayon naman ay sa nagastos, kung magkano ba yung nagastos ko. Oh, ito yung ulam. Longganisa uli. Yung isang
Ay, tipid-tipid tayo.
buong pack ng longganisa binili namin sa Costco ay niluto na namin ng isahan para hindi sayang sa gas. Ayan, nawawala tayo. Yung nagastos ko po papunta dito sa Japan, kung i-ano natin, kung i-ano tawag dito, kung pagsasama-samahin ko na ha, pero syempre hindi pa rin eksakto ha. Bibigyan ko lang kayo ng approximation. Wow! Approximation ng nagastos ko is more than 50,000. Ayan.
But less than.
But less than 100K. Yun eh, nung nasa Pinas pa ako. Tapos meron pa ako dong kaunting ibinayad. Nung ako'y napapunta dito sa Japan, may kaunti pa akong hindi naman pinagkakagastusan, mga bayad. So, nagpapadala pa rin ako and kasama rin nga yun sa ginastos ko kasi kasama yun doon sa process ng pag-a-apply ko eh. So, ayun, nandun sa range na yun ha. Pero may ibang agency naman po na hindi talaga nagre-require ng bayad. Kumbaga, yung ibang agency ay once na na-hire ka, libre na yung aral, mga ganon. Pero dun sa akin, sa experience ko, nag-aral talaga ako ng Parang sarili, nakahiwalay. Hindi ako nag-apply muna sa direkta sa agency. Nag-aral muna ako ng Japanese language. Kaya more on yung ginastos ko is doon sa pag-aaral ko. Ayan. Tumagal lang naman yun ng 3 months. Less than 3 months siguro kasi Sabado at Linggo lang yung ipinapasok ko. Then kapag Sabado, parang tuwing hapon lang. Then Linggo whole day. So ayun lang po. Kung tatanong niyo naman sa akin ano yung mga agency na hindi na nagre-require ng malaking bayarin or malaking pera na ilalabas, ilalagay ko na lang ulit sa video na to. Same naman sila. Meron doon, hindi ko na masasabi kung alin sa agency yun yung training visa ang nire-release, alin doon yung engineer's visa ang nire-release, pero andun lahat yon. I-search nyo na lang po ha. May mga agency doon na nagre-release ng engineer's visa. May iba naman ay trainee's visa. So, kayo na lang po ang mag-research ha, kasi dinamihan ko na talaga yung agency na legit para sa inyo. So, yun lamang guys, kakain na muna kami and si ate nagsisimula ng kumain. Ako'y magsisimula na rin and see you tomorrow for our next vlog. Bye! Bye, te! Bye!